Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol.
Isiniwalat ni Doc Willie Ong ang tunay na dahilan kung bakit siya nagkaroon ng matinding cancer. Ang rare type sarcoma, ang malaking cancer tumor na natagpuan sa loob ng kanyang tiyan na agresibo at mabilis kumalat na may sukat na 16 centimeters na kasing laki ng kamao. Umiiyak na idinitalye ni Doc Willie Ong ang hirap at sakit na dinadanas niya ngayon sa tindi ng sakit ng bukol sa kanyang tiyan.
Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko.
Umiiyak na idinitalye ni Doc Willie Ong na labis-labis raw siyang nasaktan sa mga pambabash na kanyang natanggap noong tumakbo siya noong nakaraang 2022 election dahil pinaratangan raw siya ng mga kung ano-anong kasinungalingan para siraan siya.
I owe it. Mahal na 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 mahal ko kayo po lahat. Hindi nyo naiintindihan gaano ko kayo kamahal.
Labis raw itong dinamdam ni Doc Willie Ong dahil mahal na mahal na mahal raw niya ang mga tao at nais lamang daw niya na makatulong lamang sa mga tao, ngunit napakasakit na mga paratang at pambabash pa raw ang kanyang natanggap mula sa mga tao.
Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin.
Nasaktan raw si Doc Willie Ong dahil mahal daw niya ang mga tao at malinis raw ang kanyang hangarin sa kanyang pagtakbo noong nakaraang eleksyon. Ito raw ay nakapagdulot sa kanya ng matinding stress na siyang naging dahilan ng pagkakaroon niya ngayon ng matinding sakit na cancer, ang sarcoma, na rare type of cancer na agresibo at mabilis kumalat.
I have sarcoma. My diagnosis is sarcoma, one of the most hardest cancer to treat. It
Matinding damage na daw sa kanyang mga vital organs ang idinulot ng malaking cancer tumor na ito sa kanyang tiyan na napakalaki na may sukat na 16 centimeters na kasing laki ng kamao.
is 16 centimeter by 12 centimeter by 13 centimeter hidden inside my abdomen.
Dahil sa matinding side effects ng chemotherapy, nagkaroon daw siya ngayon ng matinding komplikasyon ng sepsis kaya kinailangan siyang itakbo sa hospital.
Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol.
Ipinakita pa nga ni Doc Willie Ong ang kanyang mga paa na sobrang namamagana.
Sarcoma is almost closing my inferior vena cava. Swollen feet yesterday. Cigarette.
Hirap na hirap na rin daw siyang kumain dahil sa tindi at tapang ng side effects ng chemotherapy.
Everything I eat is metallic. I have sores.
Kaya napakahirap daw ang kanyang kalagayan ngayon dahil hindi na raw kayang tanggalin pa ang malaking cancer tumor sa loob ng kanyang tiyan dahil kumapit na raw ito sa kanyang mga vital organs.
Issue right now is we have to attack the cancer. The 16 cm mass, doctor says it is inoperable. Too many blood vessels already attached to it.
Ayon pa nga kay Doc Willie Ong, kung ipagdarasal niyo raw siya, maaaring bumuti-buti pa ang kanyang kalagayan. Ngunit kung patuloy raw ang inyong pambabash at paninira sa kanya, maaaring iyon pa ang kanyang ikamatay.
Do sa akin lang ha, if you pray for me, I think I will get well. If you keep on bashing me, I think I will die.
Dagdag pa nga dito ni Doc Willie Ong, nais lamang daw niya na maging honest sa publiko at ipaalam ang tunay na kalagayan niya for awareness.
I think I got all this pain from negative thoughts, negative emotion, from all the bashing I got from the 2022 vice presidential campaign. I got so many bashing.